Binigyang linaw ni Cotabato City Mayor Bruce Matabalao ang isyu kaugnay sa illegal terminal ng mga tricycle mula sa Sultan Kudarat. May kasunduan aniya hinggil dito. Pinatututukan na ang usapin sa administrator ng lungsod at pinayagan ng mga ito na mahatid ang mga pasahero sa syudad. Narito ang pahayag ng alkalde.
Well, ina-allow pa rin natin silang pumasok sa city, maghatid ng pasahero, pero wala na po silang terminal. That's the outstanding agreement for now. As to the formal agreement, pag-uusapan pa namin yan. Our OIC City Administrator, Maha Midtimbang, is the one in charge of putting pieces together so that we can come up with a win-win solution. We cannot afford, no, sa totoo lang, it breaks my heart na yung ating mga namamasadang mga taga Sultan Kudarat hindi makapasok, maghatid lang ng pasahero. That's why immediately I gave an order, allow them to get inside but do not allow them to put up their terminal inside Cotabato City. Kasi pinagbabawalan nga natin yung taga Cotabato City na gumawa ng illegal terminal, eh mas lalong hindi natin dapat payagan yung mga tagalabas na magsagawa ng kanilang terminal dito.